Hello, hello guys. Maghimo ko karon og baging sa ampalaya. Magmix ko og kuan ang garden soil og atong rotten rice straw sa garden soil. Duha to. Ano? Mix natin. Tubig na ito mga idol. I-mix natin ito. Yung garden soil saka rotten rice straw. Lapok-lapok yung mga idol. Bulok na dayami ng palay at saka garden soil. Ice wrapper. Eh, walang seedling bag. Kaya ice wrapper lang gagamitin ko. Ayan guys, oh, garden soil at saka bulok ng dayami ng palay. Eh, diskarte ko lang to. Oh. Oh, guys. Oh, tapos na ang pagbaging ko. Uh, mix na garden soil at saka rotten rice straw. Oh, ayan na. Sa ice wrapper, ang plastic. Bubukas. Planting time of ampalaya seeds. Planting seeds of ampalaya. Day three from planting ampalaya seeds. Parang may lumalabas na may dulo. Ayun o. Ayun o, tingnan nyo. Oh. Yung seeds niya may ano, green. Day five. Day six from planting ampalaya seeds. Malapit na kanang matransplant o aking ampalaya. O malapit na po itong matransplant mga idol. Pag lumalabas na ang dahon niya, ah, hindi na to seeds. Ang pangalan nito is seedling na. Seedlings. Eh, marami sila. Oh. Ang schedule po sa transplanting nito is January seventeenth, two thousand twenty-five. You know? Hmm.
Lapit na. Ayan oh. Oh, may green, green ang kanyang mga uh, puno, mga stem. Ayan oh. Nag-prepare na po ako doon ng taniman nila. Yung mga bulok na dayami ng palay. Organic farming to mga idol. Ayan. Day seven from planting seeds. Walong araw mula sa pagtatanim ng mga buto ng ampalaya.